Kuya, shout out. Kuya, may ano, pag, may ano, pag ako sa imo. Kahit kung pwede ako makain sa imo simbahan.
Sa, sa para sa nano.
Ang pinsan ko po tani, dako-dako ang problema niya. May, ina, may inaagihan siya na kulog sa lawas niya, may bukol na nagtubo sa dudo niya. Tapos bali, saro pa siya na kawarao nanggad kay wara siya sin sa diri na balay, naki-star man lang sara. Tapos may tulo siya na bata. Tapos di niya aram kung paano niya yung buruhayon kay wara naman siya asawa, wara na siya mga magurang, wara siya kamangkon.
Ayun. Yun, ah... Uh, yun, ah... uh, mayroon sa ating lumapit. Pasamantala muna, tigil muna tayo sa trabaho. At uh, puntahan natin yung sinasabi niya. Baka sakaling mayroong makatulong. Uh, okay lang naman siya, ano? Mabidyohan natin siya.
Wala man problema kaya ano niya, may magdana talaga sa kanya.
Mm, ang hangad lang naman sana niya na sana yung merong makatulong sa kanyang pinsan, pinsan, no? Yun. Uh, wala naman pong masama kung gawa natin na maaaring may makatulong sa kanya sa pamamagitan po ng munting channel natin. At uh, mayroong makapansin po na makatulong po sa kanya. Mm, kaya siguro ko tigil muna tayo sa pagtatrabaho. Uh, puntahan po natin. Baka sakali po may maitulong po tayo. Ah. Ayan, uh, dala tayo doon ng kahit pa paano. Makatulong man lang tayo kahit sa munting paraan. Tara, punta tayo. Uh, baka ito makatulong pa sa kanya.
Uh, ngayon nandito po tayo sa Managanaga at sinamahan ko yung taong humihingi ng tulong uh, sa lugar na ito ng Managanaga. Uh, samahan niyo po kami na puntahan at tuklasin natin kung ano yung tulong na pwede po na maiparating ng ating nanay na humingi ng tulong. Tara! At uh, ito yung tinitirhan daw niya, oh. Uh, nakikitira sila dito. Uh, pasamantala po nandito kaso uh, nabili na ata, nabili na ito kaya siguro ko uh, yung may-ari kaya pinapalis na sila dito. Pero dito sila pasamantala na nakikitira habang wala pa silang natutuluyan. Tara. Adlaw! Nakikipang kami. Ayun na, tara. Ayun na. Uh, magandang araw sa iyo. At uh, napunta kami dito dahil sa merong nagpunta dun sa akin na kung pwede daw na matulungan ka. At sinabi ko naman sa kanya yung totoo na gusto ko rin makatulong. Pero uh, sa pamamagitan ito ng munting channel ko na sana mayroong makapanood na tumulong sa iyo. Uh, at siyempre, ito siya yung talagang gustong makatulong sa iyo. Uh, pinunlakan natin na mapunta natin yung lugar. At ito, maganda naman itong bahay mo. Oh.
Hindi po ito sa akin.
Laki. Di man sa kanya ini.
Paano lang po, patira lang po.
Ah, kala ko, ito na yung bahay niya.
Tapos po,
Sabi ko, napakaganda naman bahay niya. Pero, binibiro ko lang si ate na alam ko naman po na dahil sinabi na niya sa akin kanina na pinapatira po siya dito at halos uh, dito siya pasamantala at pinapalis na po sila dito ng kanilang uh, nakiki... Ah, nagpatira sa inyo dito, ano? Dahil kailangan na rin tong lupa.
hindi po. Pinapabenta na po ito kasi po, ano po, ah, kailangan din po nila. Opo.
Ah, bali, pinapalis ka na dito kasi na, nabinta na to o binibinta.
Po, kaya ah, pinapabenta na po nila ito. Kaya po, kailangan din po namin umalis dito at humanap ng ibang bahay po.
Yun, uh, ipapahalit na po sa Radide. Ngayon, uh, pinunta natin siya. Baka po may magawa po yung munting channel natin na matulungan po natin siya. Uh, itatanong ko, eh, ahapot ko po lang po sa iyo kung ano po ang imo sitwasyon dito sa balay na ini.
Mm, okay man po ang sitwasyon dito. Ah, napatira man po kami ng ano po.
Mga ilang, mga pirang taon?
Mm, magtatatlong taon.
Magtatatlong taon?
Opo.
Tatatlong taon. Pag tatatlong taon sila naka-star o nakatira dito. At ngayon, kailangan na yung lupa kasi nabili na daw to. At o ibinibinta na. Kaya wala na silang choice kundi ang umalis dito. Ngayon, ano naman yung tulong na sakaling mayroong mabubuting puso na tumulong sa'yo? Ano naman may tutulong po na, natin para sa'yo?
Ang gusto mo, sabihin mo kay Irugso na may
Ano po, sa ngayon po, may problema po ako sa sarili ko. Meron po ako ngayon sakit po sa dudo. Um, ah,
Mayroon kang, anong tawag ba nun? Breast cancer.
tapos,
Di ba breast cancer yun?
um,
breast cancer na rin.
nagpatingin po ako ngayon sa doktor, pero hindi ko pa nakuha ang biopsy.
Ang result.
Hmm.
Um, opo. Tapos ngayon po, um, ah, dumating na po yung result, hindi ko pa po nakukuha. Tapos kasi po, kailangan po namin pamasahe papunta doon.
Ang sa istaran.
Mm, tapos, sa ngayon po, ah, wala na po kami matitirhan.
Wala na kayong matitirhan pag alis nyo dito.
Ah, hanap din po kami ng matitirhan para po mag-rent na lang po kami.
Problema, financial.
Problema kaso, financial. Wala kami po.
Hmm. Sa, sa ngayon, yung pinaka-problema pala nila, dahil pinapaalis na sila dito sa bahay na ito, uh, wala na silang matitirhan. Kumbaga wala na silang matutuluyan. Ang pinaka kuwan na lang nila, yung option na lang nila ay kung saan sila titira at kung meron naman, sana meron silang marintahang bahay. Pero dahil nga sa sitwasyon nila ngayon, dahil sa may sakit din, uh, talaga nagpapa, kung sila biopsy yan, no?
Kapos pa.
Opo.
Biopsy dahil sa kanyang karamdaman. At uh, hindi niya ngayon alam kung ano yung gagawin niya. Kasi una nga, wala silang financial para sa kung ano yung humihingi lang sila sa mga kapitbahay. At uh, kung sa barangay naman may may bibigay sa kanila, yun na lang ang ginagawa nilang paraan kung paano mahati-hati sa pangangailangan nila sa araw-araw. Kaya nananawagan si ate, si mama.
Mahirap.
Anong pangalan mo?
Mayra po.
Myra.
Ikaw na.
Myra Grona.
Sige, manawagan ka sa munting channel ko. Malay mo mayroong mabuting pusong tumulong sa'yo. Sana uh, makatulong to sa'yo kahit paano itong munting nakakaya, nakayanan ko sa araw na ito. At uh, sana mayroong makapansin sa aking munting channel na masigit na makatulong po sa inyo. Ito na yun, tanggapin mo. Para sa kahit ngayong araw man lang mabawasan yung pangangailangan niyo. Uh, pwede kang magsalita sa aking munting channel.
Sana ako'y mapansin nyo. Kailangan ko po ng tulong ngayon. Kasi po, ah, mag-isa na lang po ako ngayon. Yung asawa ko patay na. Ah, may tatlo po akong anak. Ngayon po, ano, meron po akong, meron po akong ngayon sakit. Meron po akong sakit, breast, breast cancer. Gusto ko po, matulungan niyo po ako. Sana po kung naka, at nakikita niyo po ako, sana kahit kunting tulong din po. Kasi po, itong bahay po, ah, pa ano lang po ito sa amin, patira lang po. Ngayon po itong bahay na to, pag nabenta po ito, hindi ko po alam kung saan po kami pupunta. At ano po, nag-aaral pa yung anak ko. Hindi ko po alam kung makakaya ko pa kasi may sakit pa ako sa ngayon. Sana po, sa nakakakita po sa akin sa ngayon, sana po makatulong din po kayo sa akin.
Ayun, uh, nananawagan po ang ating nanay na sana po matulungan po ang ating nanay na nanawagan po na sana po mayroon po makapansin sa kanya na tao sa puso niya po ang paghingi ng tulong sa kahit sa konting kakayahan lang po na maibsan man lang ang kanilang pangangailangan sa araw-araw. Ito, anak niyo po to?
Opo.
Ay, bunso niyo.
Opo.
At ito yung sa pinaka dahilan niya kung bakit gusto niya pa rin na magtagal pa kanyang buhay sa kabila ng kanyang sakit. Uh, dahil sa kanyang mga anak, siyempre, mga magulang po tayo, talagang iniisip natin kahit anong sakit ang naramdaman natin, mas iniisip natin yung ano na ang mangyayari sa mga mag- anak natin kung mawawala tayo. Kaya yun rin, kahit sabi, puso niya pa rin ang umiiral na sana yung time na dumating na merong tumulong po sa kanya para sa kanyang mga anak. Kahit yung nararamdaman niya sobrang sakit na sa kanyang dibdib, ay humihingi pa rin siya ng tulong na matulungan pa at magka meron pa sila ng sa pang-araw-araw na makaya pa nilang buhay nila. Ah, uh, nanay, uh, sana po yung anak mo na nag-aaral sa ngayon?
Nandito po sa loob.
Nandito. Ayan, si ate. Ate, okay lang ba mapaunlakan kami na masabi mo kung anong buhay mayroon kayo? Ah, sige. Willing naman po siya.
Magandang hapon po.
Wala nga, wala po naman.
Ano, Um, magandang hapon po. Um, nagyadi po kami, nag-aayo po dana ni Mama kay ah ini ah ini po na inistaran po namo, ano po siya, di ah dili po siya sa abo. Sa di po namo inaasahan na ipapabakal na po iya. So, nag-aalala po kami kasi wala po kami permanente na balay, palipat-lipat lang po kami. Hanggang sa nawala na lang po si Papa, wala po kami sa sarili ng balay. <laughs>
Ano, nagtulog po kami magkaparangon sa libong grade one. Tapos, <laughs> college po ako, ano, kapagalan po kasi naranasan po namin bato sa lumara si Papa. Dili magkaon sa sa kaadlaw as in wala po kami three times a day. <laughs> Ano, po kami nakakaon kaya wala man po tra- trabaho si Mama. Tapos, as in makakaon lang po kami pag ahatudan po sa mga tita namo. Tapos ngayon po, <laughs> kapag po kayo nag naranasan ko man po mag-eskwela na di wala po pamahaw, wala pang apihan, wala pang alas dose. As in, umabot po ako na inahatagan na lang po ako sa mga kaklase ko, barkada ko po. Tapos yun po, pasalamat man po ako kasi niyan po. Ano po, in- may mga tita man po na nagdadanan po sa ako. Tapos, scholar po ako sa munisipyo. In- Intiyagaan po talaga namo ni Papa bago po siya mawa mawala na makasulod po ako sa ano, munisipyo sa scholarship. Kay sayang man po hanggang fourth year po ito kasi di po namo kakayanan lalo na niyan nga po na nawala na si Papa. Si Mama na lang po nagtatrabaho po. Ang sahod po niya, two fifty po a month. So, dili po siya kaya kasi, di po siya kaya kasi kung sa pagkaon na lang po, kulang pa po siya. Tapos, ang kamanghod ko po, nags, hanggang grade six lang po ang tinapos niya kasi sa murang edad po, inisip po niya, naging mindset po niya na mas di bali mag-udong na lang sa pag-eskwela kasi ano, ang kwarta, anytime pwede mo dun kuhaon, mas madali kaysa sa mag-eskwela, awa, awaton wala ka makukuha. Niyan na, na mas makakadanas siya. So niyan po, ang kamanghod ko po, in, nagtsatsaga po siya mag-eskwela, trabaho sa fishport, mag-impake, magdawod para makakuha sa, ano, makabayad po kami kuryente, nan tubig, yun po, nan makadanan man po kan mama ko nakaposan kami sa pangkaon po sa urada. Kaya ako man po, di man po ako makatrabaho kasi nag-ieskwela po ako. Ano po ako, education po ang kinuha ko po, graduating po ako niyan. <laughs> Sa pasalamat man po sa Diyos kay maski puro pano po, nakadiretso man po ako sa pag-eskwela kay intatsagaan ko po talaga na maski na naman po mangyari, makatapos po ako kasi gusto, may pangarap po ako sa magurang ko na gusto ko po makabakal po kami sa diri sa ano, lupa po, ma, at maitanos ko po ang buhay po nila.
Lalo na, niyan po, nawala na po si Papa, mapagalon po sobra. Tapos niyan nga po, may panibagong ano naman po sa buhay namo na ano, sa pagkawa ni Papa. Niyan naman po, si Mama naman po nagka-problema. May, namu- may bukol po na ano, na nagtubo sa ano niya, sa breast po. Nagdadako po siya. Tapos habang nagdadako po ang breast niya, nag nagluluwas po na dugo na nana po. So yung padako-dako. Pag nagluluwas po ito na madugo na nana, na, na, ang nana, nagsasaday po siya. Tapos niyan po, may namamatian na po niya ang kulog, di na po niya kinaya. Kaya po niyan po nagpapabulong po kami. Nagpa-biopsy kami as uh, nagpa-biopsy po kami kaso may result na po pero di pa po namo makuha kasi yun nga po ang financial po. Tapos iniisip din po namo ang pagpabulong kan mama kung papanuhon po namo ito. Tapos yun po, mapagalon po talaga siya ano. Inisip namo lalo na po niya na mabalyo po kami, malipat po kami sa istaran. Iniisip ko po ang panguradlaw kung halimbawa po ako nagkaklase, si mama po maudong, sino po sa amuan maano, maadilin siya po, ang kamangod ko na lang po. So parang di ko parang nagdudong isip pa kung iuudong ko pa ba pag-eskwela o di rin na kasi wala po talaga mapagalon po kasi magparaayo danon sa iba. Lalo na masabi soon ano. Kaya napagalon po kung di, maburungon po siya kung ano pang uunahon. Lalo na sa panggastos adlaw, lalo na po niya na di nakatrabaho si mama. Ang kamangod ko na lang po, sumisan po, ang kamangod ko sa fishport sa ano, minsan wala man po isda, maluya po ano, maluya po ang impake, wala po sa isda. So parang wala kita. So inisip ko po, paano po kami, lalo na may kamangod po ako na grade one, di rin nga po siya nakaklase kasi sa sitwasyon po ni mama, wala naka, wala nag-aasikaso po. Walang po.
Ah, dagdag pa sa, sabi nga, dagdag pa sa alalahanan nila na papaliw na sila sa balay. Ah, papalisin na sila dito sa bahay na ito kaya wala na po silang matitirhan. Ah, nag-shade na ako kasi <laughs> hindi ko na kaya yung sitwasyon. Ah, ah, yung sitwasyon kasi nila ngayon na sobrang napakahirap po. Ang munting maitutulong ko sa kanila, sinabi ko, yung munting channel ko po na sana po may maitulong po sa kanila. Ah, nananawagan po si nanay kahit kunting tulong lang daw po kaysa po sa araw-araw umaasa sila kung sino magbibigay sa kanila. At yung kapatid niya nagtsatsaga na lang na hindi makapag-aral para lang makatulong sa kanila, nag- nagkakargador sa Peaceport or nakaka-extra naman po sa paglalaot. Pero kahit po ako nakakapagsabi na yung laot po, ah, minsan may huli, minsan wala. Pero mas malimit po wala. Kaya ano pang iuwi para sa kanilang sa kanilang kapatid at nanay. At ang nanay niya po ngayon ay meron siyang dinaramdam, yung nagkameron siya sing sakit diyan sa dibdib niya.
Uh, sa madaling salita, yung sa breast niya, yung na dumurugo na yung breast niya. Sa, isa pa yung sa alalahanin nila na kung saan sila kukuha ng pangpagamot at sa pamasahe pa lang ay halos hindi na nila kinakaya. Yun ang nakaka sobrang kinaiisipan ngayon ng kanyang anak na nag-aaral na nagtsatsaga mag-aral. Uh, swerte nga lang ang sabi niya na kasi nakakuha siya kahit papaano ng scholar mula dito sa munisipyo. Uh, naguguluhan ang isip niya kung tutulong na ba siya maghanap buhay o tatapusin yung pag-aaral. Pero yung tanong niya sa sarili niya, paano ko tatapusin ang pag-aaral na halos araw-araw wala silang nakakain. Nagtsatsaga na lang siya sa paglalakad para lang makapunta sa paaralan. Pero ang iniisip niya habang umaalis daw siya, yung pagkain ng kanyang magulang. Yun ang halos nakakatuliro sa isip niya kung anong gagawin niya. Kaya uh, nananawagan po ang ating mahal na nanay at anak na sana may maroon pong makatulong po sa kanila. Uh, sana uh, God bless po tayo ni Lord. At uh, maraming salamat sa araw na ito at muli na naman po ako nakakita ng tao na hindi lang pala ganito lang yung buhay ng isang tao, kundi mayroon pang mas mabigat na suliranin ng ating mga kapwa. Uh, dahil po sa inyong mabubuting puso, na alam ko po na handa rin po kayong tumulong para sa kanila. Kaya sana po tulungan niyo po sila. Nay, uh, sana sa pag-alis namin, uh, bless tayo ni Lord na mayroong tumulong po sa inyo. Uh, na ngayon pa lang po, ah, nagpapasalamat na po kami. At sana dumating yung Pasko at bagong taon na mayroong magandang makabalik po tayo dito sa kanila. Sa ngayon lang po, ah, hanggang dito lang po muna tayo at maraming maraming salamat po sa lahat ng mga taong handa pong tumulong sa ating kapwa. Nanay, alis na kami. Kahit pa paano sana makatulong ako ng kahit kunti ngayong araw na lang to.
Sana mapansin po.
Picture na lang muna. Hey, God bless.